Hello guys, magandang araw sa inyo. So nagbabalik ulit ako dito sa Vermosa Sports Hub dito sa tabi ng Daang Hari, Imus, Cavite. So ano ngayon, may duwat lang, di ba? Kaya sarado. Ayan. Tapos maraming sasakyan. Tapos nandito si Aldo, ano, si Idol Paulo Yamsuan. Ayan. Dahil doon sa mga yung bike niyang Canton, pero ang dala niya di ano eh, yung folding, pero ano to eh, bigatin yung mga pyesa. Mamaya ibabike check ko rin yan eh, no. Saan ka ba galing ba? Tondo pa, no, gaalayo.
Tondo, Tondo Germi.
<laughs> Tapos folding.
<laughs> Testing lang.
Pero mamaya yan natin yan.
Pwede naman mag-bus, Lawton.
Uh, <laughs>
Lawton na, Lawton.
Pwede, pwede, pwede.
Ayun, so anyway, for this video naman po, ang iyon nat ang iyon natin picture ngayon, ito yung nasa live stream ko dati nung kababalik ko lang itong fork na to. Yan. Yan yung fork na pwedeng kantahan ng Bakit Ngayon Ka Lang. Kasi <laughs> meron mga mga ikaw naghahanap ka ng ganyan, di ba?
Ah, dati, dati.
Kasi di ba yung fork mo dati, yung Toseek na
Oo, na medyo mahaba ata yun eh. Parang mahaba ba yun?
oh, yung tapered, na, narrow stance, no?
Basta parang gano'n din na. Mm, narrow stance.
Kasi yung gulong mo dati, uh, seven hundred by forty-eight C, tapos sobrang liit na clearance eh.
forty-eight, forty-eight, forty-eight. Oh,
Naghanap ka ng fork ng ano, di ba? Yung
makapal. Maganda yung wide stance na gano'n. Tapos para at least kumasya yung two point two or two point two five siguro mga gano'n.
uh, uh, ibig sabihin yung medyo malaking twenty-nine na gulong, pero uh,
Hmm, ta-, pero makapal na ano. Kasi yung pag sa narrow stand, hindi kasya yung, ang alam ko maximum yata yung two point one yung kasya doon eh.
uh, at, at saka ma maikli yung crown length na hindi masasacrifice
Kung hindi ko, hindi ako nagkakamali. Oh, ground length, ground length. Sa yung bot, ano, bottom bracket na yung drop, oh, yan.
drop. Ah, yung magiging parang ano, hindi
Baba ka, oh, parang baba. Kasi baba na ng bottom bracket dun sa, sa dati kong bike eh. So, para masacrifice, para pag binaba mo pa ng sobra, baba rin ng bottom bracket pag gano'n.
mm, yun yung tinatawag nilang pedal strike eh.
Oo, pedal strike nga.
Ayun nga, no. Ayun sa nakita nyo, DODICI naman to. Actually marami ng ganitong bar, ano eh, brand na ganyan yung fork eh. Ang nauna ko, actually yung pinakauna kong nakita yung Hasins dati na ano, na finiture ko last year. Kaso lang yung Hasins sobrang nipis naman ng buka.
Mm, manipis yung buka.
Manipis yung na uh, parang para lang sa mga payat na gulong na gravel, no.
Narrow, parang narrow rin yata yun, no? Oo, gano'n na lang.
Ito kasi maka, malaki yung buka. May pagkahawig to yung binike ko nung nakaraan lang eh. Yung ano, yung nasa we weapon stand yung ano, Kocheblo.
Oo.
Parehas lang yung crown length niyan kasi yung crown length niyan four hundred millimeters. Yung kasing four hundred millimeters, kinakategorize yan ng haba na yan sa twenty-six R na hindi suspension corrected, yung mga sinaunang yung mga sinaunang modelo na Promend.
Promed. Oo, Promed.
Ayun. Ang pinagkaiba lang, yung kasing uh, yung kasing Promend na rigid fork makapal dito.
Eh, di ko alam, di ko alam kung anong tawag dito sa portion na to eh.
Oh, hindi rin sure kung anong ano niya.
Sa mga naka, sa mga mag, ano eksperto, pakitanong na lang kung anong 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 pangalan ng part nito, no. Pero ito kasi part nito sa Promenda twenty-six na lumang model na four hundred millimeter ang crown tip. Makapal yung part na to. Ito kasi manipis. Kaya since na manipis yan, kakasya dito yung twenty-nine by two point one. Yan, twenty-nine, kasi twenty-nine by two point one itong gulong na to, X C tire pa, no? May knobs pa dito, no? O yun, no? Ibig sabihin kahit na may knobs dito, hindi na kailangan pang i-cutter kasi may na kasi may na-bike check ako na kinakater pa yung gilid eh, no? Pero meron nga kinakater lang para magkasya ito. Hindi na kailangan i-cutter to. Kahit na i-cutter, kahit na hindi na i-cutter yan, malaki pa yung clearance, no? Kasi yung clearance dito, siguro mga ano pa to, eh, ten millimeter pa to, oh. Malaki pa. Dito naman sa side na to, mga eight to seven millimeter naman yung clearance dito. Yan, yan naman ang ano dito. Ano nga ulit yung maximum sa tingin mo na tire size dito, Lester? Ito kasi may-ari eh.
Sinukatan ko yan, two point two, kasya pa.
two point two na Nabi.
Oo, Nabi. Pero pag slick, two point three sagad, kasya.
two point three. Katulad dati ng ano ko, yung Geax Tattoo.
Mm, mm.
So ito pala, uh, kasyang-kasya dito yung ang, ano, yung Geax Tattoo na two point three na twenty-nine na. Kaso nga lang, phase out na.
Oo.
two point five kaya po pwede? Alanganin na, no?
Alanganin na siguro.
Siguro mga po three to four millimeter na lang yung clearance ito, no?
Mm.
Yan, so tingnan natin yung design nito, no? Ito simple lang, simple pero magandang ang dating eh, no? Dahil ito puti lang yung, alam ko may stealth color din to eh. O puti lang talaga.
Wala, wala kang ano.
Tapos ito eh, yun.
Wala yung nakita ko nga, tapos nagsilab, simula sinusunod ko.
Ah, uh, kaya may konting decals dito.
Gago, bad trip ako. Sabi, may step lang pala.
Stealth lock, no? Tapos ito internal cable routing na kasi sa Balugo hindi eh. Kasi sa Pura Raza Balugo ko, twenty-nine by two point zero ko dati na grifter, hindi nagkasya. Sa maximum P S I, ito po pwedeng pwede, no? Yan, internal cable routing. Ang ano lang, kung ikukumpara ko sa Pura Raza Balugo ko, yung kasi Pura Raza Balugo ko, pwede sa one hundred sixty millimeter na diameter na rotor.
Sa Ang sayo nga yan eh.
Ito kasi, hanggang ano lang to eh, one hundred forty.
Sa akin, five six lang ako. Kinukuha ng paraan.
Kaya bumili si Lester ng Z T T O. Yan, ito yung adapter, no? Magkano bili mo sa adapter na Z T T O?
Mga two hundred, two fifty.
Amo, okay na, siguro na. At least ano, at least ito, pag may adapter na ganito, hindi ka hindi ka siguro, malamang hindi ka nagkaroon ng problema doon sa katulad ng nangyari sa akin sa Pura Raza Balugo na tabingi yung mount eh.
Yan naman, konting-konti lang. Pero pag napudpud na, goods na.
Ah, goods na.
Konting-konti lang.
Ah, konti-konti lang kasi doon sa, yun ang yun ang issue na sa Pura Raza Balugo, yung mount.
Oh. Sobrang konti. Oh.
Yung mount ng ano ng disc brake. Ito meron din pero super minimal na lang, no.
Sobra.
Konti na lang yung remedyo pala dito, no.
Ayan. Eh gusto ko sanang i-bike check to kaso nga lang, meron ka pa papalitan. Ano pa papalitan mo dito?
Nag-experimental pa ako ng brake set, tapos tataytayin yung bolts ko pa lahat.
Ito yung ano eh, anong tawag, ano, may ano, eksperto sa abnormal setup. <laughs> Abnormal setup. <laughs> Tipong pa ako. Abnormal setup. So saan mo pala nabili tong ano, DODICI mo?
Ah, nung huling bili ko niya, Lazada, tatatlo pa lang yung sold niyan eh. Ewan ko lang ngayon, di ko pa nasisilip kung ilan na mga bumili niya.
Ah, kayo palang dalawa ng kasa ano, yung isa eh. Da, kayo palang dalawang merong ganitong classic fork. Magkaiba nga lang yung brand. DODICI at saka ah, uh, Kocevlo.
Hmm.
Parehas naman na pogi pero feeling ko lang, akin lang, sa mata ko lang, para mas pogi. Kaya medyo mas pogi yan. May nakita rin akong tusik na ganyan eh. Kaso lang yung nakita ko sa ano, ewan ko lang kung accurate, para mas maliit. Mas malaki, mas maliit ang buka.
Hmm.
Tapos may nakita ko na ano, yung ano yung O G Ebkin ba yun? Yun ang mas pogi kaso nga lang medyo mas mababa pa yung crown length, three hundred ninety-five.
Hmm.
three hundred ninety-five. Ayan. So sa Lazada to no. Ma- magkano yung bili mo diyan?
Halos ano rin, three eight.
Narapol nung Pasko.
Mga ganon.
three thousand eight hundred.
Hmm. Kasama naman na shipping dun.
Ang pinakamura pala yung Kocevlo no, kasi two thousand eight hundred yata yun, no, two thousand seven hundred no.
Ano yata yan?
Yun lang eh. Pag mura kasing gano'n, di mo alam kung anong material.
Yung quality naman, yung quality naman eh no.
Oo, yung quality. Siyempre.
Caliber ata.
Eh ito, yung fork, yung fork na to, sa mo na na yan no, nairating to so far.
Ay, ano pala yung F D. Eh, di ko trip.
Yung fork na yan, wala pa eh.
Nakita ko.
Puro ano lang eh. Na-try ko lang yan sa San Pedro pa lang eh. Di ko pa nalulong rin. Gawa nung busy rin kasi ako.
Ah nga no. Eh magiging busy na rin ako kasi basta abangan niyo lang kung bakit ako magiging busy na.
Busy rin ako. Oo. Wala na yan, wala. Baka na. Oo.
<laughs> Kaya linggo sinusulit ko na kahit puyat ako eh no.
Abangan nyo lang. Oo.
Ah, ano pala yung timbang nito?
Halos mga four hundred plus lang. Mas mabigat pa yung ano eh. Yung Toseek eh. Kasi mas ma-, mas maano yung material eh.
Ay, five, kasi ano yun eh, mahigit five hundred grams yun eh.
Hmm.
Ito kasi four hundred, ano, ilalagay ko na lang sa screen yung sa ano sa Lazada no. Kasi hindi ko matitimbang na actual to kasi kakalasin pa no.
Oo, yun na lang. Oo, nakakabit na eh.
Oh, yan guys, ito nga yung DODICI na ano, bagong labas na gravel fork ni Idol uh, Lester Zero no. So hanggang dito na lang yung video. Tapos next naman itong ano, ibabike ko itong kargado na folding bike eh no ni Idol Pablo Yamsuan. Ayun, so ayun, ito sana magpapa-service to eh. O, shoutout muna kayo.
Kaso wala.
Shoutout.
Shoutout. Oh, shout. <laughs> Ayan, mga taga ayun.
Shoutout sa B K ko sa L B K.
Ah, ayan, oh, ikaw naman Lester, shoutout ka na.
Shout out lang din.
<laughs> Ayun.
Pahinga ako eh. Yan.
Shoutout na rin. Yun lang.
Yun lang.
<laughs> Yeah guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood and don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.